Bibigyan ka namin ng PHTaya.com na t-shirt.
So may chance po kayo manalo ng 68,000 and iPhone 16. Hi guys! So for today's video, we're going to share t-shirt and raffle card from PH Taya. So, hi guys! So nandito po tayo ngayon sa Rizal, Laguna. So mamimigay na po tayo ng raffle card and yung ating mga t-shirt from PH Taya. So let's go! Nandito po tayo sa Toda ng Rizal. So ngayon guys, kasama na natin ang mga taga-Toda dito sa Rizal, Laguna!
Ngayon pa lang kahit di pa kayo tumataya, meron na agad kayong panalong t-shirt bawat isa.
Salamat, PH Taya! Hi guys! So andito naman po tayo ngayon sa Sampaloc, San Pablo, Laguna at dito po tayo mamimigay ng ating t-shirt and raffle card from PH Taya. So tara na!
Thank you, PH Taya.
Thank you po, PH Taya. Salamat po, PH Taya.
Thank you po, PH Taya.
Salamat, PH Taya.
Salamat sa PH Taya!
Salamat po, PH Taya.
Thank you, PH Taya.
Salamat po, PH Taya!
Hi guys! So nandito naman tayo ngayon sa SM San Pablo. Tara na! So andito tayo ngayon sa SM San Pablo. Dito naman po tayo magbibigay ng raffle card and t-shirt from PH Taya. So tara na! Thank you, PH Taya!
Thank you, PH Taya.
So guys, tapos na tayo mamigay ng raffle card and t-shirt dito sa SM San Pablo. So dito sa PH Taya, siguradong panalo ka.
Salamat sa PH Taya!
So andito naman po tayo ngayon sa Tagpuan, Tiaong, Quezon.
Salamat, PH Taya! Sa PH Taya, siguradong panalo ka.
Mag-PH Taya ka na!
Hi guys! So, andito na po tayo ngayon sa lumang palengke ng bayan ng Tiaong. So, tara na guys!
Salamat, PH Taya! Salamat, PH Taya! Salamat, PH Taya! Salamat, PH Taya! Salamat, PH Taya!
Hi guys! Andito naman po tayo ngayon sa Bantayan, Tiaong, Quezon. At nakikita niyo po, ang dami na pong tao nag-aantay.
Salamat po, PH Taya!
Hello! Thank you so much, PH Taya, for sharing 500 pieces of t-shirt and raffle card. And of course, thank you so much for choosing me as part of this charity. Thank you so much, everyone. Have an amazing day. God bless you all.